Kung makikita nyo guys, so yan. So yun, hinulma ko na nga siya at hinila ko na yung tali mga lodi. So yun oh. Talagang alalayan nyo guys para mahulma talaga yung pinakamagandang hulma ng ating uh, pakpak para sa saranggola natin mga lodi. At syempre yung kabila naman, at gagamit ako ng ano ng meter mga lodi para makuha ko yung sukat dun sa kabilang pakpak. At pag nakuha ko ng sukat sa kabilang pakpak, kukunin ko naman yung sukat para dun sa kabila para pantay na pantay siya. So siyempre, kapag wala kayong meter mga lodi, pwede, pwede nyo naman gamitin yung patpat or kawayan mga lodi at uh, kayo nang bahala magsukat. At syempre, binubuo ko na rin yung kanyang uh, isda sa may buntot mga lodi. So yan, manipis lang talaga yan yung mga ginamit kong kawayan mga lodi. At tinatalian ko rin siya, tinalagyan ko rin siya ng duct tape mga lodi. So syempre, nilagyan ko muna siya ng uh, masking tape. Yan, para syempre mabilis natin siyang matali mga lodi or duct tape mga lodi para hindi siya kumalas at mabilis siyang matali. Isa rin sa mga advantage mga lodi, kaya nilalagyan ko siya ng duct tape or tape mga lodi para mabilis siyang itali at hindi siya pagalaw-galaw mga lodi. So parang nakapix na siya. So malaking bagay din talaga na naglalagay ka ng tape mga lodi. So sa akin lang din naman yan. At syempre pinutol ko na yung mga edge or yung mga sobra ng ating mga kawayan mga lodi. So yan na nga, nabuo na natin yung ating um, disda mga lodi. So yun, papakita ko sa inyo guys. Pati yung sukat, ibibigay ko yung sukat ng ating mga uh, kawayan mga lodi sa pagbuo ko niyang ating uh, six feet na disda mga lodi. So yan oh, kung makikita niyo kung gaano kadetalye mga lodi yung ginawa natin.